Unang Samuel, katatlumpung kabanata. At nangyari nang si David at ang kanyang mga lalaki ay dumating sa Siklag sa ikatlong araw, na ang mga Amalecita ay sumalakay sa timugan at sa Siklag, at sinaktan ng Siklag at sinunog ng apoy, at dinalang bihag ang mga babae at lahat na nandoon, ang maliliit at gayon din ang malalaki. Hindi nila pinatay ang sinuman, kundi kanilang pinagdadala at nagpatuloy ng kanilang lakad. At nang si David at ang kanyang mga lalaki ay dumating sa bayan, narito sinunog ng apoy. At ang kanilang mga asawa at ang kanilang mga anak na lalaki at babae ay pinagdadalang bihag. Nang magkagayoy, si David at ang bayan na nasa kanya ay naglakas ng tinig at umiyak, hanggang sa sila'y nawala ng lakas na umiyak. At ang dalawang asawa ni David ay nabihag, si Ahinoam na taga-Jezreel at si Abigail na asawa ni Nabal na taga-Carmelo. At nagdalamhating totoo si David sapagkat pinagsasalitaan ng bayan na batuhin siya, sapagkat ang kaluluwa ng buong bayan ay pumanglaw, bawat tao dahil sa kaninyang mga anak na lalaki at babae. Ngunit si David ay nagpakatibay sa Panginoon niyang Diyos. At sinabi ni David kay Abiatar na saserdote na anak ni Ahimelech, "Sinasamo ko sa iyo na dalhin mo rito ang epod." At dinala doon ni Abiatar ang epod kay David. At sumangguni si David sa Panginoon na nagsasabi, "Kung aking habulin ang pulutong na ito ay akin kayang aabutan sila?" At sinagot niya siya, "Iyong habulin, sapagkat tunay na iyong aabutan, at walang palsalang mababawi mo ang lahat." Sa gayo'y yumaon si David, siya at ang mga anim na raang lalaki na kasama niya, at naparoon sa batis ng Besor, na kinaroroonan niya ang mga naiwan sa likuran. Ngunit hinabol ni David niya at ng apat na raang lalaki, sapagkat ang dalawang daan natira sa likuran ng mga patana hindi naman nakatawid sa batis ng Besor. At sila'y nakasumpong ng isang taga-Ehipto sa parang at dinala nila siya kay David, at binigyan nila siya ng tinapay at kumain, at binigyan nila siya ng tubig na mainom. At binigyan nila siya ng isang putol na binilong igos at dalawang buwig na ubas, at nang kanyang makain, ang kanyang diwa ay nagsauli-uli sa kanya, sapagkat hindi siya nakakain ng tinapay o nakainom man ng tubig na tatlong araw at tatlong gabi. At sinabi ni David sa kanya, "Kanino ka ba nauukol? At taga saan ka?" At sinabi niya, "Ako isang binatang taga-Ehipto, pata ng isang Amalecita, at iniwan ako ng aking Panginoon, sapagkat tatlong araw na ako'y nagkasakit. Kami ay sumalakay sa timugan ng mga Keretheo at sa nauukol sa Juda, at sa timugan ng Caleb, at aming sinunog ng apoy ang Siklag. At sinabi ni David sa kanya, "Ilulusong ba ako sa pulutong na ito?" At kanyang sinabi, "Ipanumpa mo sa akin ng Diyos, hindi mo ako papatayin o ibibigay man sa mga kaaway ng aking Panginoon, at aking ilulusong ka sa pulutong na ito." At nang kanyang mailusong narito, sila'y nangangalat sa buong lupa, na nagkakainan at nagiinuman at nagkakasayahan dahil sa lahat ng malaking samsam na kanilang nakuha sa lupain ng mga Filisteo at sa lupain ng Juda. At sinaktan ni David sila mula sa pagtakip silim hanggang sa paglubog ng araw ng sumunod na araw. At walang taong nakatanan sa kanila, liban sa apat na raang bataan na nakasakay sa mga kamelyo at tumakas. At binawi ni David ang lahat na nakuha ng mga Amalecita at iniligtas ni David ang kanyang dalawang asawa. At walang nagkulang sa kanila, kahit maliit o malaki man, kahit mga anak na lalaki o babae man, kahit samsam man, kahit anumang bagay na nakuha nila sa kanila, binalik na lahat ni David. At kinuha ni David ang lahat ng kawan at bakahan na kanilang dinala na nasa unahan yaong mga ibang hayop, at sinabi, "Ito'y samsam ni David." At naparoon si David sa dalawang daang lalaki, na totoong mga pata na hindi na nangakasunod kay David, na kanila namang pinatahan sa batis ng Besor. At sila'y lumabas upang salubungin si David at upang salubungin ang mga taong kasama niya. At nang lumapit si David sa bayan, siya'y bumati sa kanila. Nang magkagayoy sumagot ang lahat ng masamang tao at mga tao na hamak sa mga yumaong kasama ni David at nagsabi, "Sapagkat hindi sila yumaong kasama namin, hindi namin bibigyan sila ng samsam namin na bawi. Liban sa bawat lalaki ay ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak, upang kanilang dalhin at yumaon." Nang magkagayoy sinabi ni David, "Huwag ninyong gagawin gayon, mga kapatid ko, sa ibinigay sa atin ng Panginoon na siyang nag-adiya sa atin at nagbigay sa atin kamay ng pulutong na naparito laban sa atin. At sino ang didinig sa inyo sa bagay na ito? Sapagkat kung gaanong bahagi ng lumusong sa pakikipagbaka, ay gayon ang bahagi na nang naiwan sa daladalahan, sila'y para-parang magkakabahagi." At nagkagayon, Na mula sa araw na iyon, na siya'y gumawa ng isang palatuntunan at ayos sa Israel hanggang sa araw na ito. At nang dumating si David sa Ziklag, siya'y nagpadala ng mga samsam sa mga matanda sa Juda, sa makatuwid bagay sa kanyang mga kaibigan na sinasabi, "Narito ang isang kaloob sa inyo na mula sa samsam sa mga kaaway ng Panginoon. Sa kanila na nasa Bethel at sa kanila na nasa Ramot ng Timugan, at sa kanila na nasa Japhir, at sa kanila na nasa Aroer at sa kanila na nasa Sifmot, at sa kanila na nasa Estemoa, at sa kanila na nasa Rakhal, at sa kanila na nasa bayan ng mga Jerameelita, at sa kanila na nasa mga bayan ng mga Thineo, at sa kanila na nasa Horma, at sa kanila na nasa Korasam, at sa kanila na nasa Atha, at sa kanila na nasa Hebron, at sa lahat na dako ng karne ang pinaroon ni David at ng kanyang mga lalaki.